Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs T V Vlog na sa inyo'y bumabati. <laughs> Hahaha, charot! Dahil po sa ngayon ay napakalakas ng ulan at hindi po tayo makapag-exercise sa labas eh. Dito lang ako sa labas ng bahay mag-e-exercise, ay sa labas pala, sa loob ng bahay. Buti nga at naikabit na itong up and down na pang-exercise ko. Sabi kasi nila up and down daw. Sabi ng isang followers ko. <laughs> Sabi nung isang subscriber ko, pulley daw. <laughs> Kahit ano ang tawag, kung up and down or pulley, basta may tawag, okay na yon. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Hindi ako gaanong nakatulog kagabi. Oo, hindi ako gaano nakatulog kagabi. Yung mga yero ng bahay para bagang angat eh. Sa lakas ng hangin at ulan. Magugulat ka kapag lumalakas ang ulan at hangin. <laughs> Animo'y matutuklap ang yero. Ayoko nang maulit nung Bagyong Kristine noong nakaraang taon. Doon pa ako nakatira sa Real. Buti nga nakalipat na ako ng tirahan. Buti nga ngayon, matibay-tibay na. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Buti nga pagkagising ko, medyo nawala ang ulan at medyo banayad na. Kaso, hindi pa tayo pwedeng lumabas. Lalo na't basa ang lupa. Madudulas tayo. Kaya, eto na lang muna ang gagamitin ko, pulley. Exercise. Hindi kasi pwedeng mabakante tayo. Kailangan igalaw-galaw po natin ang stroke po natin. Lalo na't malamig po ngayon. Kumukulot po kasi ang stroke po natin. Nahihirapan po akong gumalaw.
Hindi pwedeng wala po tayong gagawin sa isang araw. Kailangan meron. Sharing po muna tayo mga kalabs. God will fight for you. God will provide for you. God will heal you. Ang ganda ng mensahe, ano? Ilalaban tayo ni Ama. Basta tama ang mga ginagawa natin, ipro-provide niya ang mga pangangailangan natin. At higit sa lahat, kung may nararamdaman tayo at masama ang ating mga pakiramdam, pagagalingin tayo ni Ama. O siya, hanggang dito lang po ulit. Sa susunod po ulit na vlogs. Ito po si Ka Labs T V Vlog na sa inyo'y nagpapaalam. Bye-bye!